Tara mga kabisdak, ngayon ay magde-deliver kami papuntang Divisoria, mga kabisdak. So ayan yung aking dala. Ayan. Ayan na si Papa, mga kabisdak. Ayan na. <laughs> So mauna na yan ako. <laughs> Magpayong tayo kasi medyo umaambon. Ha. Ayan na siya, mga kabisdak. Mas nauna na. Nauna na siya. No, tag-isa kasi kami ng dala, mga kabisdak. Minsan naman kasi siya lang, kinakaya na namang mag-isa. Pero ngayon kasi masakit yung kanyang likod kaya kailangan niyang dalawa kami. So ayan na kami, mga kabisdak. Papunta na talaga kami doon. So tag-isa kaming bit-bit. So medyo umaambon, mga kabisdak, ano. Kaya kayo, pagka ganitong may panahon na masama, no? Kung hindi naman kinakailangan talaga, hindi masyadong importante yung pupuntahan sa labas, no, mas maganda yung mananatili na lang tayo sa loob ng bahay. So mas talagang 99.99% is ligtas, no? Kasi ganito yung ano, maulan, so nakakainis umalis, nakakatakot. Kaya lang kasi kailangan talaga naming umalis, kailangan talaga naming mag-deliver. So sa ngayon, mga kabisdak, ayan na yung papa ko, oh, ayan. Tapos ako naman, tag-isa kaming bit-bit, mga kabisdak. So sa ngayon, papunta kami sa paradahan ng tricycle para doon kami sasakay ng tricycle. So ayan, mga kabisdak, yung daan papunta dito. <laughs> Papunta doon sa paradahan ng tricycle. So ayan tayo, mga kabisdak ko. Ayan yung ating aurahan. Ayan, ayan, ayan tayo aurahan natin, mga kabisdak. So, yan. Yan yung aming daan. So punta na tayo doon. Yan si Papa, nauna na. So ayaw kaya niya na. Pwede ka magpayong? Ha? Maambon kaya? Ayan, hindi naman daw umuulan. So, yan sa akin si Papa, mga kabisdak, yung papa ko. Talaga namang ano eh, hindi talaga ako mananalo sa paglalakad dito. Mas matanda sa akin yan ha, pero ang bilis maglakad yan. Yan, nahuhuli ako. <laughs> So, ayun yung paradahan ng tricycle, mga kabisdak, kung napansin nyo. Ayan, may paradahan ng tricycle. Ayan, ayan. Yan yung aking paradahan ng tricycle. Ay, hindi pala akin, mga kabisdak, no? Ano ba naman to si Juliana? So, ayun yung paradahan ng tricycle, mga kabisdak. So, ayan, sasakay na yan si Papa. So, dito si Papa, kilala yan dito kasi ano eh, kilala yan. Sakay na yan sa tricycle. So, ayan. Ayan, mga kabisdak, no? So, ngayon kasi, kailangan namin sumakay ng tricycle kasi nga, meron kaming mga kargada. So mga kabisdak ha, hanggang mamaya update ko kayo. Papunta kami Divisoria. Ay mga kabisdak, sa ngayon sasakay na kami ng tricycle. <laughs> Nagagalit yung kasama ko, mga kabisdak. Ayan, nandito kami sa loob ng tricycle. Tricycle, mga kabisdak. Dali lang po ha. Ayan na, oh. Ayan, si Papa, ayan. So ayan, patayin ko na yung aking video, mga kabisdak. Hanggang mamaya. Thank you for watching.